Uh, good morning po mga ka-farm. So muli, welcome to my channel, uh, KAFARM T V, at syempre, welcome to Bautista Brothers. So nandito tayo ngayon sa isang area kung saan ay nasa uh, fruit development stage na tayo. So ito po yung ating Unli Ulan Protocol. So siguro po napapansin ninyo, uh, lagi ko pong ginagamit si PEXALON during critical stage. So sabi ko nga po, ang produkto pong ito ay mahal, pero ito po ay nire-recommend ko lang dun sa mga stage po na medyo mahirap po ang sitwasyon. Ang butil po namin dito ay tatlong klase. Merong bagong nagde-develop, merong fully developed, at meron pong mas malaki na sa munggo. So ngayon, ah, mag-iingat na po tayo ah, kasi nga po, ah, yung ah, si PEXALON po, ito po ay isang uri ng insecticide na malamig po sa butil. So pwede siya sa babaon, pwede sa first shot, in general stage pwede po siya. So ipapakita ko po sa inyo na gagamitin natin ito during thirty-eight uh, days, bagamat hindi po sabay-sabay ang development. Ang recommendation po nito ay sixty to eighty milliliters. Maglalagay lang po tayo ng sixty milliliters mga ka-farm. Ayan. Ayan po. At uh, syempre ito po ay may kasama pong uh, mga insecticide na uh, produkto naman po ng N S PRODUCT. So dahil nga po ako po ay nagiging transparent sa inyo kung ano po yung alam ko po makakatulong para mas mapalakas po natin yung uh, mango production na protocol and guide na ginagamit ko po. Ulitin ko po, ako po ay freelance mango farming advisor. Ano man po ang gamitin kong produkto na alam ko pong makakatulong sa ating pong mga farmer ay akin pong ibabahagi sa inyo. So kasama po sa mga ginamit natin dyan, uh, isang sachet po ng uh, paspas. Uh, Siyempre, gumamit po tayo ng ating pong uh, uh, waknis. Uh, siyempre, yung pong uh, pulyar na uh, ito po, uh, tuber sizer. Ayan. Uh, siyempre, yung ating pong uh, double eagle mga kaparm. So, uh, siyempre, uh, nandyan po yung ating pong uh, mga ginamit pa rin dati, yung double seven, at lalo tigit po ang ating pong fungicide si Escudo para manatili pong sariwa ang ating pong mga tangkay dahil ito po ay malamig at hindi po nakakakos ng sigay mga kaparm.
Escudo. Escudo.
So muli, God bless, happy farming, I love you all.
Konti pa.
So suportahan nyo po ang aming pong advokasya. Kasama ko po ang grupo ng Bautista Brothers. Pakita natin. Yan. Mula simula po, hindi po namin sila iniwan dahil naniwala po sila sa KAFARM T V Mango Protocol at sila po ay gumamit ng N S PRODUCT. Ngayon, pinapatunayan ko lamang po sa inyo na si PEXALON ay kasama pa rin po sa ating pong Mango Protocol. God bless! Happy farming! I love you all.